Nagawang makatakas ni Sanji na dala si Luffy pabalik sa loob ng katawan ni Bege. Dahil kompleto na sila ay lumipad na muli palayo si Caesar, at tapos na rin ang misyon ng Germa 66 kaya umalis na rin ang mga ito. Sa baba ay ginamit ni Streusen ang kanyang abilidad upang hatiin ang whole cake chateau at gawing sponge cake. Sa kabilang dako, nagawang iligtas ni Zeus si Big Mom bago patuluyang bumagsak ang chateau sa lupa na nagdulot ng pagbaha ng krema sa buong isla. Hindi makapaniwala si Big Mom na naging totoong cake ang kanyang kastilyo at nagawa pa niya iyong tikman pero hindi niya nagustuhan ang lasa. Maraming tao ang nagtataka sa nangyari kaya tinanong nila si Mont D'Or. Galit nitong sinabi ang tungkol sa naging tangkang pagpatay kay Big Mom at pagkatapos ay inutusan nito ang lahat ng tart sa Toto Land na habulin ang Straw Hats at Fire Tank Pirates na nakatakas. Samantala, dinala ni Bege ang Straw Hat sa isang ligtas na lugar, at doon ay ibinalik na rin ni Bege ang puso ni Caesar para palayain na ito. Sa mas mataas na bahagi ng lugar, kinumpirma ni Vito na lahat ng Big Mom Pirates ay nakaligtas sa pagbagsak ng chateau. Sinabi ni Bege na iyon ay dahil ginawang cake ni Streusen ang buong chateau kaya wala ni isa ang nasaktan sa pagbagsak niyon, at bukod doon ay pinaghihinalaan din umano ni Bege ang kusinero. Maya-maya pa ay tuluyan ng tinapos ni Bege ang kanyang alyansa sa Straw Hats at bago umalis ay pinaalalahanan nito ang grupo na kailangan ng mga iyong magmadali sa pag-alis doon. Pinahati naman ni Katakuri ang hukbo sa dalawang unit, isa para habulin ang Straw Hat at isa para kay Bege. Galit na dumating si Big Mom dahil sa paghahanap nito sa nasirang wedding cake kaya kinabahan si Smoothie sa ikanikilos nito. Habang nagaganap iyon ay sinubukang tumakas ni Opera, ngunit pinigilan ito ni Smoothie at isinisi dito ang lahat ng nangyayari dahil sa pagsisinungaling nito sa kanyang pamilya. Sa Germa Kingdom, umatake ang ibang Big Mom Pirates, habang sina Luffy naman ay nagplano ng kanilang pagtakas gamit ang Shark Submerge papunta sa Sunny. Sa Whole Cake Island, nagtipon ng iba pang Big Mom Pirates at pinag-usapan ang sitwasyon. Nagpasya sina Katakuri at Brule na personal na habulin ang Straw Hats, ngunit pinigilan sila ni Smoothie, na nagbigay alam tungkol sa gutom na pagwawala ni Big Mom na patuloy na sinisira ang bayan dahil sa sobrang galit. Nagpatuloy ang pagwasak ni Big Mom sa Sweet City at mas lalong natakot ang kanyang mga tauhan nang itinapon niya ang walang buhay na katawan ni Opera sa lupa. Dahil doon ay sinabi ni Smoothie na kailangan nilang makahanap ng wedding cake upang mapahinto si Big Mom. Ngunit si Streusen na siyang punong kusinero ay malubhang nasugatan mula sa pagbagsak at nawala ng malay. Maya-maya pa ay nagkaroon ng ideya si Perospero. Nagsinungaling siya kay Big Mom sa pamamagitan ng pagsasabing may sobrang wedding cake ang Straw Hats. Dahil doon ay umalis si Big Mom sa Sweet City sakay kay Zeus upang habulin ang Straw Hats pero binalaan siya ni Big Mom na kapag nalaman na nagsisinungaling siya ay buhay niya ang magiging kapalit. Namroblema si Perospero dahil sa ginawa niya pero sinabi ni Smoothie na nagkaroon naman sila ng oras para gumawa muli ng panibagong wedding cake.
Gayunpaman, hindi pa rin umano iyon magiging madali sapagkat bihirang matagpuan ang mga sangkap at isa pa ay hindi pa rin gumagaling si Streusen. Napaisip ang bawat isang naroon nang biglang dumating si Pudding at sinabing kaya nila ni Chiffon na makagawa ng bagong wedding cake na mas masarap pa sa gawa ng punong kusinero. Dagdag pa nito na ang mga kinakailangang sangkap ay nakatago sa Chocolate Town sa Cacao Island, kaya naman sinabi nito kay Perospero na dalhin si Big Mom sa Cacao Island at siya na ang bahalang tumapos ng nangyayari. Sa labas ng lungsod ay plano ng mga Straw Hats na dumaan sa Seducing Woods upang makarating sa Thousand Sunny. Habang tumatakbo ay nakita nila si King Bomb na nabuo muli dahil tinahi ito ng kanyang kasintahan na si Lady Tree. Dahil doon ay muling ginamit ni Nami ang Vivre Card upang pilitin si King Bomb na ihatid sila sa kagubatan. Nagtaka si Luffy kung bakit may hawak pa ring Vivre Card si Nami kaya sinabi nito na hinati niya sa dalawa ang card kaya kalahati lang ang nakuha noon ni Amande. Ngunit, napansin nila na hinahabol sila ng isang hukbo ng mga kaaway pati na rin si Big Mom kaya pinagmadali ni Nami si King Bomb. Samantala, kasalukuyang sinasalakay ang kastilyo ng Germa ng Big Mom Pirates, at bagamat may nakarating sa silid kung saan ginagawa ang mga clone soldier, mabilis namang tinalo ng Germa 66 ang hukbo. Habang patuloy naman na hinahabol ni Big Mom ang Straw Hats ay nakapasok si Katakuri sa Thousand Sunny gamit ang Mirror World. At dahil desperado si Big Mom sa wedding cake, kinuha nito ang kanyang Big Or na si Napoleon na nag-transform bilang espada. Pinalabas nito ang malakas na atake na Aikoku Sovereignty na siyang sumira sa halos buong katawan ni King Bomb. Pagkatapos ng pag-atake ni Big Mom, pinapalakas ni Nami ang loob ni King Bomb na magpatuloy para sa kapakanan ng kasintahan nito na si Lady Tree. Naging epektibo iyon kaya nagsimulang tumakbo ng mas mabilis ang puno. Pagkatapos ay kinuha ni Nami ang atensyon ng sinasakyan ni Big Mom na si Zeus sa pamamagitan ng pagpapakain dito ng mga black ball, at sa paghabol ng ulap sa mga iyon ay nahulog si Big Mom. Maya-maya pa ay nakarating na sila sa Seducing Woods, at sa paghawi ng mga puno ay natanaw na nila ang Sunny bagay na ikinatuwa ng grupo. Samantala, sinusundan pa rin sila ni Zeus sapagkat nagustuhan nito ang mga black ball na ibinigay ni Nami at humihingi pa ito. Dahil doon ay naisip ni Nami na tanungin ang ulap kung nais ba nitong maging tagapagsilbi niya kapalit ng pagpapakain ng black balls araw-araw. Natuwa si Zeus pero hindi nito malaman ang kanyang isasagot dahil si Big Mom naman ang nagbigay buhay sa kanya. Habang natutuwa sina Zeus at Nami sa isa't isa ay bigla nilang nakita na naabutan na sila ng galit na galit na si Big Mom. Agad nitong ipinag-utos sa Seducing Woods na pigilan at huwag bigyang daan ang mga iyon at saka ito unti-unting lumalapit sa grupo. Gayunpaman, alang-alang kay Lady Tree ay niraagasan ni King Bomb ang mga nakaharang na puno, habang kinakalaban naman ng Straw Hats ang mga umaatake sa kanila. Ngunit, habang nasa kalagitnaan sila ng kagubatan ay nilapitan sila ng galit na si Prometheus. Dahil sa sobrang init ay nag-umpisa ng matuyo ang mga ugat ni King Bomb dahilan para hindi na ito makagalaw. Bumaba ang Straw Hats pero hindi magawang iwan ni Nami ang puno hanggang sa masaksihan nila kung paano sinunog ni Prometheus si King Bomb.
Dahil wala na silang ibang magagawa ay tumakbo na sila palayo bago pa sila maabutan ni Big Mom. Sa Sweet City, pinaplano na ng magkakapatid na Charlotte ang pagharang sa mga posibleng daanan ng Straw Hat sa pamamagitan ng paglalagay ng mga torch ship, pati na rin ng mga territory slugs na siyang magsisilbing warning signals. Habang patuloy ang pagtakas ng Straw Hats ay naroon naman si Katakuri sa loob ng Sunny kasama ang ibang mga chess soldier at naghihintay sa kanilang pagdating. Samantala, si Bege naman na patuloy pa ring tinutugis ng Big Mom Pirates ay pilit ding tumatakas nang bigla itong lapitan ni Pudding. Agad niya itong tinutukan ng baril ngunit makikiusap lang pala ito na makausap ang kapatid na si Chiffon upang humingi ng tulong sa paggawa ng wedding cake. Sa kabila ng paliwanag ni Pudding ay tumanggi si Chiffon na magbigay ng tulong at sinabing tulad ni Lola ay lilisanin niya na rin ang bayan na iyon. Ngunit, umiiyak na inamin ni Pudding ang katotohanan na nais niya lang mailigtas si Sanji mula sa tiyak na kapahamakan kasama ang mga kaibigan niyo na kasalukuyang hinahabol ni Big Mom dahil sa cake. Sa Seducing Woods, habang patuloy na tumatakbo ay ipinaliwanag ni Jinbei sa grupo na ang pagkagalit ni Big Mom ay dahil sa matinding pagnanasa para sa wedding cake. Dahil doon ay sinisi ni Nami si Luffy dahil sa pagsira nito sa cake pero sinabi ni Luffy na nagtagumpay naman sila sa kanilang misyon at isa pa ay natikman din nila iyon. Maya-maya pa ay bigla silang pinaligiran ng maraming homie kaya agad nilang kinalaban ang mga iyon hanggang sa makarating sila sa ilog na may tulay. Pinahinto ni Nami ang kanyang mga kasamahan dahil naalala nito ang tulay na dinaanan din nila noon, at sinabing kailangan nilang maging mapagmatsyag dahil sinusubukan silang linlangin ng mga homie. Samantala, sina Chopper at Brook ay nakarating na sa Juice River kung saan nila iniwan ang Shark Submerge, ngunit natagpuan nilang puno ng krema ang ilog dahil sa pagbagsak ng chateau. Habang nag-iisip si Brook ng dapat nilang gawin ay tuwang-tuwa naman si Chopper sa pagkain ng krema. Sa Seducing Woods, patuloy na inililihis ni Nami ang atensyon ni Zeus sa pamamagitan ng pagpapakain ng Thunderclouds, kaya sinermonan iyon ng kapwa homie nitong si Prometheus. Ngunit nang makita ang araw ay hindi nakapagpigil si Luffy na atakihin ito bilang pagganti para kay King Bomb. Gayunpaman, hindi naapektuhan si Prometheus sa mga suntok ni Luffy dahil isa lamang itong masa ng apoy, at sa halip ay pinaso pa nito ang grupo. Dahil doon ay bumawi si Jinbei sa pamamagitan ng pagkuha ng tubig mula sa ilog at saka nagpakawala ng maraming tubig kay Prometheus na siyang nakapagpaalis ng kapangyarihan nito. Sa River Juice, biglang lumitaw ang Shark Submerge sa harapan ni Brook matapos ubusin ni Chopper ang makapal na krema na bomb alot doon, kaya agad ang mga itong naglayag patungo sa Sunny. Samantala, sa Seducing Woods ay na-corner ang Straw Hat sa pagitan ni Big Mom at ng mga anak nito, kaya nagpasya ang grupo na labanan ang mga iyon. Nang matalo ang mga iyon ay muling nagsama-sama ang Straw Hats, ngunit muli silang hinabol ni Big Mom at ni Prometheus na nakarecover na sa ginawa ni Jinbei. Tumakbo muli ang grupo pero sinabi ni Sanji na hindi sila dapat tumakbo nang hindi alam kung saan sila pupunta, kaya sinabi ni Carrot na tatalon siya sa ibabaw ng mga puno upang makita ang kinaroroonan ng Sunny. Ngunit pinigilan si Carrot ng mga homie na puno kaya palpak ang ideya. Dahil doon ay nagboluntaryo si Pedro na siya ang gagawa niyon upang makita ang Sunny. Nagtagumpay naman ito kaya agad nitong itinuro ang direksyon patungo sa Sunny at sinabing gagabayan niya ang grupo mula sa itaas.
Gayunpaman, inatake sila ni Big Mom at bumuhos ang apoy mula kay Prometheus, habang si Zeus naman ay kinain ang buong weather egg ni Nami na siyang pumuno sa enerhiya nito at naging mas malaki ang sukat nito. Dahil doon ay nakaisip ng ideya si Nami at sinabi nito kay Sanji na pasanin siya habang tumatakbo, at doon ay pinilit ni Nami na magpakawala ng napakalaking kidlat na tumama kay Big Mom ng may matinding lakas. Kasabay ng pangyayaring iyon ay ang pagdating ni Brook at Chopper malapit sa Sunny, ngunit ang inakala nilang sakay nito na sina Luffy ay mga kalaban pala. Mula sa pwesto nila ay tanaw nila ang nagaganap na labanan sa pagitan ng Straw Hats at ni Big Mom kaya sinabi ni Perospero na malamang ay natalo na umano ang kasamahan ni Brook at Chopper, bagay na mariin namang itinanggi ng dalawa. Matapang din nilang hinarap ang mga kalaban upang mabawi ang Sunny, at bilang si Brook ang tinaguriang Soul King ay mabilis nitong napatay ang mga chess soldier. Samantala, pumayag si Chiffon na sumama kay Pudding upang tulungan ang Straw Hats kahit napahiwalay ito kay Bege. Iniisip kasi nito na iniligtas din noon ng Straw Hats ang kakambal niyang si Lola, kaya pagkakataon niya na ngayon para bumawi sa mga iyon. Bago tuluyang umalis ay ipinagbili ni Chiffon na kung sakali mang may mangyari sa kanya ay sila na ang bahala kay Pez. Nagtungo sila sa Seducing Woods pero habang nagkukwento si Chiffon ay hindi pala nakikinig si Pudding at doon niya nalaman na kasamaan pa rin pala ang binabalak nito. Sa baba ay makikitang hindi pa rin tumitigil si Big Mom sa paghabol sa Straw Hats kaya nilapitan ng magkapatid ang grupo upang ipaalam kung paano mapapahinto si Big Mom. At dahil magaling din si Sanji sa paggawa ng matamis ay hiningi nila ang tulong nito para makapaggawa ng masarap na cake. Labis na nagpasalamat si Nami kay Lola dahil sa pagtulong nito sa kabila ng nakaambang na panganib. Pumayag si Sanji na sumama sa magkapatid kaya idinitalye sa kanya ni Chiffon ang plano. Nangako si Sanji na babalikan niya ang mga kasamahan niya, nang biglang makita ni Big Mom ang magkapatid at galit na tinanong kung anong ginagawa ng mga ito doon. Sa sobrang galit ay inatake niya ang mga ito gamit ang Aikoku Sovereignty kaya muntik nang hindi makasakay si Sanji kay Rab Ian pero mabuti na lang at nakakapit ito. Bago tuluyang umalis ang tatlo ay tinulungan muna ni Pudding ang grupo na makalampas sa mga homie sa pamamagitan ng pagbabalik ng nakaraang alaala ng dating may-ari ng kaluluwa ng mga iyon, at itinuro din nito ang daan palabas ng kagubatan. Ngunit laking gulat ni Sanji nang makita sina Brook at Chopper na napapaligiran ng Big Mom Pirate sa loob ng Sunny. Nagulat din si Chiffon nang makitang naroon ang kapatid nilang si Katakuri at Perospero, habang bigla na namang umiral ang kasamaan ng isip ni Pudding kaya nakapagsalita ito ng masama kahit hindi nito kagustuhan. Pagkatapos sawayin si Pudding ay tinanong ni Chiffon si Sanji kung nais ba nitong bumalik sa Sunny, pero sinabi ni Sanji na magpatuloy na sila dahil naniniwala naman ito na makakaya iyon ng mga kasamahan niya. Walang tigil ang pakikipaglaban ng dalawa sa mga kawal na mula sa Mirror World na patuloy na dumadaan sa salamin ng cabinet ni Nami, kaya naisip ni Chopper na basagin na lang nila iyon at saka na lang sila humingi ng tawad kay Nami. Ngunit, pinagtawanan lang sila ni Perospero at sinabing hindi na babalik ang mga kasamahan nila dahil sigurado umano na natalo na ni Big Mom ang mga iyon.
Sinubukan din nito na kumbensihin ang dalawa na sumuko na pero tumanggi si Brook sabay atake kay Perospero. Ngunit bilang ganti ay binalot ni Perospero ng tinunaw na candy ang dalawa hanggang sa hindi na nakagalaw pa ang mga ito. Maya-maya pa ay tinawag ni Katakuri si Perospero upang ipakita ang tanaw na pag-atake ni Big Mom sa Straw Hats. Sinabi ni Perospero na kailangan nilang madala si Big Mom sa Cacao Island kung nasaan si Pudding dahil oras umano na malaman ni Big Mom na walang cake doon ay papatayin siya niyon. Ngunit, laking gulat ni Perospero nang lumabas sa kagubatan ang grupo ni Luffy dahil hindi ito makapaniwalang buhay pa ang mga iyon. Dahil doon ay ipinag-utos ni Katakuri sa mga kawal na bumalik na sa Mirror World bago pa ang mga iyon mapaslang ni Luffy, habang inilabas naman ni Perospero ang Candy Maiden para harapin ang grupo. Gayunpaman, gamit ang Red Hawk ni Luffy ay mabilis nitong nasira ang higanteng candy. Maya-maya pa, nang muli nang aatake sa kanila si Big Mom ay sinabi ni Jinbei kay Luffy na sipain si Katakuri palabas ng barko upang kahit papaano ay masubukan nilang makapaglayag. Agad na kumilos si Luffy, ngunit nagtaka ito sapagkat kahit ginamit niya na ang Haki ay wala pa rin iyong epekto kay Katakuri. Habang nagaganap iyon ay bumaba si Perospero sa barko at sa di kalayuan ay tinawagan nito si Montdor upang ipag-utos na palibutan ang timog kanlurang baybayin ng Whole Cake Island ng mga barkong pandigma, nang sa gayon ay hindi makadaan ang Straw Hats. Sa Sunny, habang nagpaplano sina Nami at Jinbei ng dapat nilang gawin para mapaandar ang barko ay naiwan naman sa baba sina Carrot at Pedro upang pigilan si Big Mom sa pag-atake. Ngunit para mas mapabilis ay pinatulong na lang ni Pedro si Carrot na mapaandar ang Sunny sapagkat dumating na ang mga barkong pandigma ng grupo ni Amande. Naisip ni Nami na gamitin ang Code Burst para mas mabilis umandar ang Sunny, ngunit bigla yung nabalutan ng Candy Wave ni Perospero. Dahil doon ay napilitan si Pedro na sugudin at atakihin si Perospero, ngunit napabagsak lang siya nito at binalutan din ng candy sa leeg. Mula sa pagkakahiga ay hinawakan ni Pedro ang paa ni Perospero na nakatapak sa dibdib niya at sa kanya binuklat ang kanyang jacket na puno ng mga pampasabog na bomba. Laking gulat ng Straw Hats nang makita iyon, lalo na nang sinindihan na iyon ni Pedro na siyang nagdulot ng malakas na pagsabog sa lugar. Habang nagaganap iyon ay umiiyak si Carrot dahil sa pagbubuwis ni Pedro ng buhay para lamang mailigtas sila at makapagpatuloy sa paglalayag.